Balagbagan na kaagad. Ayan oh. Ang ganda. Napaka ang ganda ng pagka-design ng ano.
Dahil cute siya mga idol, cute na punso. Hindi natin siya gamitan ng barita. Tsaka malambot eh.
Nakakamiss daw yung mag mano-mano.
Ganda yung mano-mano ba? O, tingnan mo, ang ganda siya. Oh?
Halikan mo muna, idol.
Ha?
Halikan mo muna, kiss mo muna ba?
Ay, di, cruise na lang natin.
Kiss mo? Ay, hug na lang. <laughs> Sige. Game.
Ito mga idol, oh. Ngayon gamitin natin. Kasi cute siya na ano, eh, cute siya na punso.
Sana active. Eh, parang wala mang anay, idol.
Meron to. Basta tag-ulan.
Oh, di ba? Sabi ko na nga ba eh. Oh. Baka ito na yung sinasabi nilang may nakatira pag walang anay.
Ay. Ito mga idol yung ano, kumbaga sa bahay.
Abandon.
Wala pang ano, wala pa siyang nagrinta. O kaya yung may-ari nito nasa ibang bansa. Oh, parang ganun ba? So, di natin alam kung naka ano pala to. Naka-porent. <laughs> May nakalagay dito, di lang natin, di lang natin makita. <laughs> Sila lang mga idol. Idaan na lang natin to sa tawa kasi para naman ano, dito. <laughs> Masaya tayo ba masaya? So, wala eh, walang laman eh. Oh.
Ay, mga idol, oh.
So, yan lang mga lods, marami.
Kulkugan na ilaw, basig na ikuan na na, itlog.
Wala oh. Ayan mga idol. Oh. Wala oh. Hmm. Wala pang ano mga idol nakatira. So, yun nga, sabi ko nga, nasa ibang bansa yung may-ari nito at naka-porent ito. So, dahil iba naman yung ano nila, di natin sila makikita.
Foreigner yan. <laughs>
Di na natin makikita yung nakalagay na porent. So, yan lang mga lods.
Ayan lang.
<laughs> Maraming salamat.